Magandang buhay mga mare! Sumahod na ba kayo kay Facebook? Ngunit nahirapan kang i-withdraw ang iyong sahod sa Facebook mga mare. Dahil hindi lumalabas ang balance sa GCash mga mare. At dahil first time mong sumahod ay hindi mo alam kung paano ang iyong gagawin. Tapusin mo ang video ito para matutunan mo kung paano ma-withdraw ang iyong sahod sa Facebook. Siyempre, open mo ang GCash sa iyong apps. Pindutin ang cash in. Punta sa PayPal. Diyan, hindi mo makikita ang balance sa iyong PayPal account. At dahil diyan, may tuturo ako sa inyo. Yan, zero balance ang ating account. Kahit naman may laman ang ating PayPal. Punta tayo sa PayPal mga mare. Open. Diyan makikita may laman naman ang ating PayPal mga mare, pero hindi siya nag-a-appear doon sa GCash. Yan ang ayusin natin mga mare. Punta tayo sa Chrome. I-open natin ang PayPal natin sa Chrome mga mare. Search PayPal. PayPal login mga mare. Tapos dyan sa unahan mga mare, makikita natin yung login your PayPal account. Click natin yan mga mare. Tapos i-login natin ang account natin sa PayPal. Tapos magsisend ng verification mga mare. Pipili ka kung saan mo gusto kong ipasend yung verification, sa app ba o sa WhatsApp. Depende sa inyo mga mare. Ang pinili ko ay use the app. Tapos lalabas yung confirmation sa PayPal mare. I-confirm mo lang yan para makaproceed tayo sa ating gagawin. Tapos balik ka ulit dun sa Chrome. And ayan na yung lalabas mga mare, yung account mo sa PayPal. Kailangan natin siya i-convert mga mare para lalabas siya sa ano, GCash yung balance. I-click natin yung go to the balance mga mare. Kailangan nakas-, naka-prepared yung PayPal balance mo mga mare. Click ulit natin yung PayPal balance. Diyan ka mapupunta mga mare. At tapos i-convert natin yung dollar to peso mga mare. Yan, click to convert currency. Click Philippines. Tapos i-type mo na kung magkano yung gusto mong ipa-convert mga mare. Sa akin one ten yung pina-convert ko mga mare. Yan, type next. Convert now. Ayan, na-convert na natin mga mare. At yan, successful yung ating pagko-convert mga mare. Balik na tayo sa ating GCash app. Click GCash app.
Then, click the three dots. Then, cash in. Click the PayPal. At ayan na, nakita na natin yung balance natin mga mare. At ngayon, itatransfer naman natin into GCash yung ating pera sa PayPal. Proceed. At ayan, successful. Nasa GCash na natin yung ating sinahod sa Facebook mga mare. Problem solved. Nung una mga mare ay nahirapan din talaga ako at inaral ko kung paano ko ma-payout ang ating uh, payout sa Facebook. At dahil natutunan ko ay isi-share ko din sa inyo mga mare para hindi kayo mahirapan sa pag-cash out. At dahil umabot ka sa dulo ng bidyong ito, maraming salamat mga mare. See you to the next vlog! <laughs>